Malaki nga ba talaga ang pagbabago and improvement nitong si Kaiju natin sa team ng Yokohama ngayon? Tara, i-analyze natin ang recent game nitong si Kaiju mula sa opensa at depensa ay malaki nga ba talaga ang naging difference ng laro nito na ipinamamalas ngayon mula nung naglaro ito sa team na ito. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras nyo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming salamat sa inyo. Sa dalawang game nga nitong si Kaiju, makikita natin ang talagang solid performance na ginawa nito sa team ng Yokohama B-Corsairs. May mga bagay talaga na hindi pa nito totally na i-improve tulad ng pagdepensa sa loob. Panoorin nyo ang video na yan. At para sa akin, yan ang bagay na kailangan pa niyang i-improve mula sa depensa sa labas at lalo na sa loob dahil sa role nito sa gitna, eh yan talaga ang bagay na kinakailangan niya pang improve sa kanyang paglalaro. Para sa akin na mabilis niya naman yan mai-improve at nakikita naman natin sa game na ito ang effort na ginagawa nitong si Kaiju sa depensa sa ilalim. Bukod sa depensa, eh ang opensa nito na ngayon nga ay masasabi natin malaki na ang pinagbago nito, lalo na ngayon ay makikita naman natin talaga nga naman na malaki na ang improvement nito sa kanyang pagiging sentro sa ilalim at ang versatility nito sa game ay masasabing nagiging mahusay na. Kaya naman yung mga taong nagsasabi na walang in-improve itong si Kaiju sa game ay isang malaking kalokohan para sa akin ang bagay na yan, dahil sa video na ito at sa mga game nito na ginagawa ay makikita natin ang malaking pagbabago nito sa kanyang laro mula sa timing sa pagtalon para kumuha ng alley-oop dunk at diin nito para kumuha ng bola sa ilalim ay masasabi natin malaking bagay na yan sa laro nitong si Kaiju at malaking improvement na yan sa laro nitong si Kaiju lalo na ngayon. Nakita ko nga rin dito at napansin sa game na to ang malaking improvement niya sa pagkuha ng box out at pag-iwas sa naka-box out na depensa sa kanya sa ilalim. At yan ang bagay na talaga nga naman na kailangan niya at na-adapt niya ngayon ng mabilisan sa ilalim. Makikita nyo sa video na ito kung paano kumuha ng box out itong si Kaiju sa game at pag-iwas nito sa depensa sa ilalim na talaga nga naman na nakaka-impress bilang isang player din naman. Malaking bagay rin para dito kay Kaiju ang skill nito sa assist, lalo na sa oras na nasa ilalim ito ay talagang kinakailangan nito na makita ang mga teammate niya sa labas para magawa nila na makakuha ng magandang puntos. At maganda rin na i-enhance niya ang skill na ito para makatulong rin sa kanyang teammate. Sa twenty minutes in the game nga nito sa recent game niya ay nakapuntos ito ng sixteen points and eight over twelve field goal at maaaring mas tumaas pa yan sa mga susunod na game niya sa team ng Yokohama B-Corsairs. Malaking bagay talaga dito kay Kaiju na i-improve pa niya ang pagkuha ng depensa sa ilalim at sa oras na mapag-aralan niya yan, eh talaga nga naman na matinding rim protector na ang magiging player na ito at talaga nga naman na malaki ang maiaambag nito para sa kanyang team. Ang depensa nito sa ilalim ang talaga nga naman na kinakailangan ng isang team.
Dahil ngayon ay nakikita naman natin ang malaking improvement na ginagawa nitong opensa sa ilalim mula sa timing, sa alley-oop pass, diin nito para pumunto sa side by side sa ilalim, tip in sa gitna, ay nagagawa na niya ng maayos yan at talaga nga naman na nagbibigay na ng hirap ang laro nitong si Kaiju kahit sa mga contender nitong import sa ilalim. Kaya naman sa kabuuang laro nitong si Kaiju ay makikita natin ang malaking improvement na ginagawa nito sa kanyang paglalaro sa ilalim. Malaking bagay na ang naitutulong nito sa ilalim para sa kanyang team at nagiging mataas na ang kumpiyansa nito sa game. Kaya naman masasabi ko na nagiging malaking bagay ang kumpiyansa nito dahil nailalabas nito at nagpapakita ang laro niya, and for sure na malaki pa ang i-improve nito sa laro niya bilang isang sentro ng team. Hindi lang sa team ng Yokohama B-Corsairs dahil malaki rin ang maitutulong nito sa oras na maglaro ito sa team ng Gilas Pilipinas dahil isa nga ito sa big man ng ating Gilas team. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat sa inyo.